Guys, ito yung chili ko. Late kasi ako nga nakapag tanim. Kung kailan magwi-winter na, doon ito na ano. Eh, nanghihinayang ako na mamatay kasi sa labas kasi wala akong greenhouse pa. At saka yung talong ko, pag ano pa lang, pag ano pa lang ng ano, ng flowers niya. Ito yung chili ko, oh, pero usog yung mga ano niya, bunga. Oh, chili chili kayo dyan, mga guys. O, diba guys? Wow. Lucky talaga ako, namunga sila ng marami. Mm-hmm.